pala, nung nabuo naman yung Central Luzon Development Youth and Student Center na opisina ng mga kabataan sa Central Luzon na kung saan nagiging recruitment center namin siya sa mga estudyante na nire-recruit namin mula sa Holy Angel University, Angeles University Foundation, UP Diliman Extension Program in Pampanga, Don Honorio Ventura State University in Pampanga, at iba't ibang mga eskwelahan pa ng mga high school sa buong Pampanga at sa iba pang mga probinsya ng buong Central Luzon. So, yung pong opisina na yun na sinasabi ko ay nasa likod ng Angeles City Library. Sa, ngayon po, um, yung office na yun, pinondohan ng Kabataan Party List doon namin dinadala yung mga target recruits na mga kabataan at hindi pwedeng lumabas yung kabataan na ni-recruit namin kung hindi siya nadoktrinahan ng ma maikling kurso sa lipunan ng Revolusyong Pilipino at hindi siya nare-recruit sa kabataang makabayan. So hindi siya, kaya yung sinasabing uh, development center ng mga kabataan ay development center para maging isang komunista, para maging NPA. Kaya ilan po sa mga na namin doon sa youth center na yun kung tawagin namin, isa na ako doon, isa na yung kakolektib ko na si Gilyar Cadano, at iba pang mga na namin sa iba't ibang mga universidad ay naging NPA. Sa kasama na yung pagpapanggap, yung sinasabi ninyo na walang koneksyon. Kami ang buhay na patunay, marami na rin mga patay na patunay na ang bumubuo sa kabang o sa makabayan black coalition na yan ay ang CPP, NPA, NDF. Hindi po kami magsasakripisyo ng aming buhay. Hindi namin ilalagay sa kapahamakan yung aming siguridad, yung kapayapaan ng aming pamumuhay. Kung hindi dahil sa kagustuhan namin na ilantad yung katotohanan. Kung tutusin po after naming magsurrender, pwede na kaming manahimik eh. Kaso hindi kaya ng aming konsensya, yung cargo di konsensya namin. Hindi namin kaya na may mga tumatangis na magulang hinahanap kanilang mga anak. May mga anak na nauulila. May mga magulang na nauulila. May mga mahal sa buhay na nauulila. Da